ipay mga idol kay Boss Steve. Boss sa mga idol, tripad tripad lang. 3-5, lang yan mga idol. May bawas pa yan mga idol, may bawas pa. 3 -5 -3 -5. Okay mga idol, kay Boss Kid ko. Mga bawas pa naman Oke. Okay. Oke, coba aja lah. Stay boss, stay boss. Yeah. Mm, golden boy. Makanya naik dong. Dubai, Belanda, oh. Oh. Yes. Shout, shout, shout out, oh. Shout, shout out daw, shout out. Ano daw mga ito. Ito, lang. Oh, Ha? 3G. Ito, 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 mga idol toto 5 lang ito, huh? ito, <laughs> kay lang idol. eh, boss challenge o okay, oh, 5 lang na okay okay daw sa mga idol oh. ito yan sa standing seller uh, salamat boss bob kaya ka yan 3 mga idol eh, Golden boss, jojo Boy Golden Boy Sweater. Ilang ba na yan, boss? Banded ng, ano, na, National Band. Ilang buwan na? O nasa 10-11. 10-11 months mga idol. Okay, boss. Bam. Okay. Mike Magat, no? Jake. Ay, Jake Magat. <laughs> <laughs> Artista yung mga. Yeah, JP. Oh. Bontik <laughs> <laughs> <Mawantik> mabuka. Gano'y <laughs> ang boss dom mo? Ang gano'y dom? 6K. 6K din. Pero 6K ka, no? Ito mga idol. Ito 5K. 6 okay, pala tayong mga idol. Eh, Boss Perry. Eh, Boss Perry, thank you. Ito yung 6K. 6K ito mga idol. Eh, Boss Perry. Ito yung 8. 8. Ito yung 4-5 mga idol. Ito yung 4-5 mga idol anaway ni Boss Jun, mga idol. O, May payo si pa yan. <laughs> anawayan mga idol ni Boss Jun. May bawas pa. 3 may bawas pa. Mga idol dito kay Boss Jun, 2-5 lang ito mga idol. 2 lang Kung so, paibig lang mga idol. Dalawahan. may bawas pa. Ay so, mga idol. Mga idol kay boss Gio. Ay, okay, dalam hal-hal My Idol my boss team.

Okay, mga idol. Okay, kay boss kid mga idol. Idol 3-5. 3-5 to kay boss Three type, three mga idol. Eh, boss team. Three type, lang mga idol. Eh, boss team to. Ayun. ha. <laughs> Eh, boss, si Biden. 3-5-3-5 lang. Five three five, a most team. Okay, to idol, 4 K to four K, ito ni. na tao? Two years, mga idol. Ito, 4K daw ito. <laughs> si ito nito. 4K. na, mga idol. 2 years. Ito, <laughs> 2 <-top. laughs> 25 lang tong mga idol eh daday Tony 25

oleh yeah. itu yang sama standing seller mahal. Selamat bos.